Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Tabihan niyo dito. Tuturuan kita mag... Mamaya maya. Turo. Oh, hi guys! Good afternoon.
Kasama namin si Uda.
Kasama na si
Kasama si Udang.
Odang
Pupunta kami ngayon sa bahay nila Tito Herns and uh, Teacher Nida. Dahil ngayon po ay birthday ni Russell.
Russell.
seventeenth birthday na siya. So next year, ano na siya?
Seventeen. Dibo na.
Dibo. May dala kaming cake. Kaya no, may dalang cake si...
Pagkita natin.
Ayan. Saan kami kasama kaming aso?
May kasama kami si Udang.
Cake po yan, agalaw lang. <laughs> Mukha siyang cake eh. Oh. <laughs> Cute-cute ni Udang eh. Oh. Oh. Cute-cute ni Udang.
Hampasan ng pagaya, aalis at nagtatara ko na ba? Akala alam niyo sa
Nasama siya lagi.
Alam niya, iiwanan na siya eh.
iiwanan.
Oo, kaya kailangan kasama yan. So, makiki-birthday din siya. So, nag-message po si Tito Herns and si Tita Nida. Tita Nida? Ate ko yun eh. <laughs> Si Teacher Nida ay nag-message kanina. Pumunta daw po kami ng three thirty dahil may kainan. So, titingnan natin kung ano ba yung handa nila. Siyempre, nagdala kaming cake. Nakakaya naman, baka naman sabihin eh. Wala kaming ambag sa lipunan. <laughs> Ditong cake po na ito ay pinabili ni ano, ni Pugong Byahero.
Sir Pogo.
Oh, ni Daddy Paul niya para ibigay kay Russell.
Daddy Paul.
So, sana may manok. Kasi paborito ni may manok, saka ano pa ba?
Sana may manok, no?
Mga paborito ni yon,
Crispy pata.
Mm.
mga pampabata po ng edad.
Pabata.
Pangpabata?
Hmm. Alam mo kung bakit pampabata ang crispy pata? <laughs>
Hindi ko alam. Ah, crispy bata siguro.
Crispy <laughs> crispy bata. Malalaman mo kung bakit crispy pata yung pag lagi kang kumakain. Ah, uh, hindi mo pa na-try?
Hindi ko pa na-try.
Di ba nag-crispy pata ng birthday ni ano, Tito Unyo? Saka, kailan ba tayo nag-crispy pata? Nung after party di ba ni ano?
Miyerkules.
Di ba after party ni
Police.
Oo.
Mylene?
Ni Maylin.
Baka nakain ko na pero hindi ko alam ang pangalan.
Yung paa ng ano, yung paa ng, yung legs ng kuon. Legs, ano yan? <laughs> Yung legs, legs ng kuon ba?
Napindot ng siko ko.
Ng baboy.
Dicks ng baboy.
Hmm, yung paa hanggang ano. Tama si Udang.
Naalala mo, nandito yung mga nanay
<laughs> Dilat na dilat si Udang, oh, parang kawawa naman yan, hindi naman naggalaw yan dyan.
Diyotang.
Di.
Saan ka kaya
Parang makinig din.
Oh, makinig din yan si Udang. Gagawa na rin ng channel yan eh.
<laughs> Magvlog.
Ang tawag, ang tawag niya po sa mga ka sa mga subscribers niya, mga kautot. Uututin kasi yan. <laughs> Yung lahi kasi niya na mga ututin.
Utot.
Uh, hello mga kautot.
Lakas pang magilig, nakikisabay pa sa
Oh, di ba? Kilala niyo si Brad T V, di ba? Oh, ito naman si Frat yan, si Fart.
<laughs>
Fart T V yan. Gagawa natin ng ano. Ngayon, nandoon din pala si, ano, si Brad T V, na una na siya. Mm-hmm. Sana may ano, may lumpia, no? Sa birthday yan kasi hindi nawawala ang...
Manok.
<laughs> Hindi, lumpia. Ito si Boy Manok. Si Boy Manok.
Kalat.
Uy, maulan ngayon mga kababayan, kaya mag-iingat po kayo. Naulan na naman.
Mag-ingat kayo, hindi lang kayo, mag-ingat tayo.
Ingat tayo lahat.
Eh, uh, hop, hop.
Lapit na po. Ay!
Ano yun?
Sumayad yung kotse. May mabigat.
Ka
Sinong mabigat dyan sa likod? Aha?
Ilan na tayo?
<laughs>
One, two.
Hala! All of, all of the above.
Ala, tatabayo dyan sa likod ha. Ay, si Mami Bibi nandiyan dyan po kasama natin na wala pa lang siyang upload kasi ina-edit pa lang.
Walo na pala tayo dito.
Mm.
Kasi si, tat, si Ate Ibi, dalawa na sila.
Ayaw nga, dalawa na sila. Ah, pwede na yan siguro dito. Oh, hindi ba nahilo si Ibi? Andi dito na po kami. Ay, paano ako?
Hmm?
Oh, ha? Ayan, asa yung dala ni Jeff? Iyan, oh.
Cake ito, cake.
Cake. Ano yun? Anong nangyari? Kaya mo ba? <laughs> Nagwawala yung aso.
Kaput lang, kaput.
Excited kasi yan. Ay, baka talunan si, ano. Baka makalabas yung aso, ha? Alright. Wait lang, nagkakagulo kami. Hindi dito na kami. Ililipat ko yung kotse.
Ganda lalaki ah. Long time no see ah.
Andito po kami sa bahay nila Tito Herns. Ayan. Invited kami. Makikikain kami. Hi, Mai. Ay, ay ito!
Kasama ako ah.
Ito yon. Kasi di daw niya alam. Yan yung tinatawag na pampabata.
Pampabata.
Kasi nga crispy bata. O, diba?
Daming handa ni Russell.
Ang pwede lamang pong kainin ng mga high blood ay talong, sitaw, okra. Kaya pala may ganito. Isda.
Dito sa inyo allowed.
Oh.
Nandito ako eh. Diyan ako eh. Ha?
Ha?
Diyan po ako. Daming langaw. Hindi po kayo pwede na.
Hindi siya lasing.
Alang layo.
Ay, ito yung sinasabi namin hindi pwede mawala sa handa.
Shanghai.
Ay! Ay, yun yung paborito ni Jeff. Ayan.
Manok.
Manok.
Manok pa.
Send natin kay
Okay.
Ay. Grabe po yung, yung paghanda ni Russell, mga pampabata po. Mm.
Ayun na ngayon.
Hayaan.
Yan po yung kusunada kusunada ni ONJAY.
Magkaaway po kami nito. <laughs>
Naku.
Oh, ito naman bangus yan, oh. Kaya, oh, salad.
Ay, oh, ang ang birthday girl.
Oh.
Oh, kakantahan muna natin si Russell.
Ay, buksan mo yung isang electric fan.
Ate Ibi, pumayat ako.
Birthday na ni Ase.
Oo nga, hindi na nakakain sa T V.
Isa. Hindi na makakain yan eh.
Ah, wala kayong ganda.
Lin!
Pinatay niyo.
Tito.
Oh.
Happy birthday, Russell, from Daddy Paul.
Okay.
Ayan.
Thank you po, Daddy Paul. Lin!
Papanuhin sa karton. Yeah.
Hindi, ganito na lang muna kasi.
Wow.
Daming cake naman.
Oh, ayan po yung handa ni
Dami naman cake.
Tsaka ito.
Russell. Happy birthday.
Oh.
Thank you. Ayan din dito.
Ayan. seventieth birthday. Alisin na yan.
Anong seventy-eight?
seventy-one siya.
Ah, seventy-one?
Ang tanda mo na pala, Day.
seventy-one. seventy-one ka na!
seventy-one ka na?
seven.
Sabi ko na may salamangka ka eh.
two, one, seventy-one.
Baka magkabalik na to, baka maging seventy-one to ha.
May manok.
Wait lang.
Manok.
Ito, kutsinta.
Ito pala ba?
Ay, oo nga, baka magiging seventy-one. <laughs>
Balik tayo ni Tito.
Oh, hawakan, hawak, hawak ni Ras, ni Mylene tong isa.
seventy-one na pala si Russell.
O yung isa hawak ni Nea.
Hawak mo, aking kamay.
Ako ng lollipop. Tapos kandila lang. <laughs>
Ay, nasa na yung pineapple?
Tama, wala.
Walang lollipop.
Ah.
Daming cake ni Russell.
Ang bata! May rainbow. Ay!
Ah.
Ingit ka na ngayon.
Ah, walang ano. Walang number. <laughs> Oh, hawakan ni Mylene.
Walang number.
Mary Grace naman yan.
Asan yung ano?
Mary Grace.
Nakakain po? Nakakain po to?
Oh, nakakain yan.
Oh, may amoy.
Ay, huwag ka maingay. Natin si Russell.
Ah, sige. Ako'y magkukuha din.
Oh, bu- buksan muna natin yung ano, yung ang ingi, ang ingi naman ni Udang.
Nag-join siya.
Kaya patay muna. Ay, Bon, papatay nga muna ng electric fan.
Patay ang electric fan.
Pasuyo naman, Brad. Oh.
Tahimik ah.
Oh, yan. Oh.
Ah. Ah.
Everybody, ayun pa pala isa.
Yung bisita ni Russell.
Ah, isang kandila lang kay Nea. <laughs> Okay.
Pakikita natin nga si Udang.
One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh.
Wish ko lang.
Happy
Yung pa isa! Yung pa isa!
Oo.
Happy birthday to you! Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! <laughs> Ay, hindi yung birthday! <laughs> Hindi naman yung birthday eh! <laughs> Happy birthday! Masaya din si Udang, ha? Ah.
Ganon din ang
<laughs> Nakiki-birthday!
Birthday mo, baby!
<laughs> Nakiki-birthday!
Birthday mo, baby!
Oh, siya, sige.
Marunong na si Udang.
O, kain na na.
Oh, magpe-pray muna ulit yung ano. Ay, patong niya dito, baka mangalay.
O, buksan na electric fan. Okay.
O, si May May naman magpe-pray.
Hindi ni Bunso. Pero mukhang masarap yung cake.
<laughs> Ay, masarap yan, Mary Grace.
Ay, kilala ko yan.
<laughs> Si Mary Grace, oo.
Si Mary Grace. Okay, magpe-pray muna si Russell.
Oh, pray na.
O, sa daw.
<clears throat>
Oh, sige, may birthday ba yung mag-pray? Mag-pray. Oh, sige.
Mm-mm.
Father, Son, the Holy Spirit.
Mm, Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Lord God, thank you po sa amin po ng blessings na binigay niyo po sa amin. At sa mga pagkain po, Lord, blessing po ito at sana binigay po sa amin araw-araw. At thank you po sa taon na binigay niyo po sa akin at sana po marami-marami pa po yung binigay po sa akin, Lord. At sa mga pamilya po ni Mimi, sana Lord, gabayan niyo din po sila. At ingatan niyo din po kami sa mga sakit. Uh, sana lalaki po ako na um, walang sakit. Amen.
Amen. Happy birthday to you.
Amen, amen.
Ito niya, te?
Oo, ako. Bangos yan.
Wow.
Ba kasi mga high blood, hindi yan karne.
<laughs>
Bangos. Lalingag ko yan.
Oh, yung mga walang high blood, diyan kayo. Dito kami mga high blood. Ha? Baliktad ba? Saan ba dapat kami?
Dapat dito kayo.
Ah, dito kayo sa may mga talong lang.
Ay, lalo kami mga high blood pag hindi namin nakain ito.
<laughs> Ah, dito, dito, dito dapat si Joan nakapwisto, dito kabilang bang,
<laughs>
Oo.
ano.
Ate Joanne, doon tayo.
Ara, ah.
Hoy, hindi ka rin pwede rito.
Bakit?
<laughs>
Bawal na rin kay Joan?
Ah.
Pinagbabawalan na rin siya.
Oh, bawal na pala.
Ang daming handa nila Tito Herns po, oh, para kay Russell, oh.
Ah.
Hmm, sige na, kain na kayo. Medyo may pihikan yung baby niya.
Poso.
Pumayat nga si Ibe.
Ba, maganda, mapayat pa lalo yan.
Oo nga.
Hala, kinuha yung balap!
Hala, binaligtad na.
<laughs> Hala daw. Hala daw. Alam na nila yung hala binaligtad na.
Tinuro ko eh.
<laughs> Ano yun?
Tinuro.
<laughs> Alam na nila hala binaligtad.
Sa akin si Jeff, ano pati sampalo.
Sinigang na gunggong naman yan.
Kain na kayo.
Kakain.
Kain na.
Ay, nakita
Ano ito? Tagalog? Walang...
Nice ko.
Ano yan?
Pang-ispong kuha ka.
Nakita ko, nakarawa na na na.
Masarap.
Gumangawal ba?
Ay, yung gunting.
Tingnan mo yung mata ko dyan, may lumaki. Ano yung mata ko dyan? Nagulat ako.
Nakanganga ako eh. Nakanganga.
Lechon?
Sorry ah.
Ay.
Pakain ako niya.
Marinta, ano ba? Ano ba talaga? Tamarindo, taramindo?
Tama rin.
Tamarind.
Tama rin.
Man!
Ito tamarind.
Ay, sorry po.
Tara nindot sila.
Ang kakainin.
Ano uy?
Kain na para...
May taba man.
Wala na rin.
Ano? Tayong dalawa.
Ano yan? Plato?
Ibang klaseng plato ah.
Ay, kala ko bagoong. Dapat pala nadala natin yung bagoong natin, ano?
Dayan, tingin ka doon.
Ang sarap pala.
Ang sarap. Akala ko bagoong.
Parang magbago.
Hindi, may bagoong dito ah.
Russell, ito, tingin ka doon.
Alamang.
Hi.
Ay, pwede.
Hello guys.
High blood nga kayo, nagbabago.
Ha? Hindi, madami naman ang talong.
Chicken.
Pero akin dito.
Dito ko na ilagay.
Chicken.
Tayo, Russell.
Oo.
Ito. Ay, kuya, thank you.
Ano,
Oh.
Pag
Ow!
Oo.
Sige, sige, anak.
Meron doon ano eh, meron doon palabok eh.
Ha?
Request nung Marias yan.
Sarap ba ganun crispy pata?
Upo kami ni Inay ah.
Wala nang balik.
Dito ako sa malapit ng crispy pata.
Sabi ko na, wala nang balikan na. <laughs> Joke lang.
Bakit wala nagalaw ng alimasag?
Mamaya.
Ayan, mamaya na.
Yung alimango.
Kaya, nabuelo pa.
Mamaya.
Ano ba ito pala?
Hindi na daw babalik sa dyan, pwede na yan.
Kanin pa dyan?
Ah.
Meron pa ate.
May kusoto.
Maraming kanin.
Pansit.
Dami ng handa nila, oh. Dilat yan, ano? Ito po ang masarap na ulam, oh.
Nakita na
Wow.
Talong, sitaw.
Kain po tayo.
Guys, sa himig, may nagtatanong, may ano, may estudyante.
Oh, yan. Oy, Brad T V. Huwag kang kakain ng...
Ano to? Saan to?
<laughs>
Lechon?
Sitaw, talong.
Sa lechon, ay ano to? Sa crispy pata?
Ako, sitaw lang, oh.
Sa crispy pata?
Ako nga, tingnan mo. Oh.
Masakit na ang aking ano sa ano, sa mga
Talong-talong ako eh.
Be?
ito.
Uric nga yan.
Matalong doon naman.
Hindi. Ano lang, magtubig lang kayo ang magtubig.
Pero oo nga, totoo nga yun.
Sa sobrang, sa sobrang
Tubig lang.
Alam mo ito?
da, sa sobrang pagdadami ng tubig ni Bon, binabaha na sa South Peru.
Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit? Kasi napapansin ko na nagtutubig ako lagi.
Kaya sa kayo eh.
Hindi, tubig.
Saan? Hanggang Sa saan? opisina, lagi ako nagtutubig doon, hindi masakit yung aking Entrada?
Oo, yun lang. Tubig lang, kahit si...
Hindi pa nga ako nakapunta doon eh, kasi nga, ano eh, saka bukas pumunta ako doon.
Tubig ka lang ng tubig. Pag nakain ka ng ano, iihi mo kasi mawawala yan.
Pero pasok yung ano, yung e-bike.
Pag di ka nag-uric acid mo, maiihi.
Inumpisahan na ni Tito.
Ha? Hindi, masarap kasi yung pako.
Inumpisahan na. Inumpisahan na ni Tito.
Masarap nga yung pako.
Masarap yung pako. Eh kaya lang yung pako kasi nasabit yung alimasag eh.
Pwede o pineapple.
<laughs> Ayun kasi, ano eh.
Sumabit sa pako yung alimasag.
Pasimple pa, no?
Oh, hindi kukunin natin yung alimasag.
Hmm.
Humabit eh, yung nga inuna muna ang alimasag, ano, hindi ko nakikita.
Kaya hindi nga, kaya hindi nga makukuha yung alimasag pag nasa iba, nasa ilalim.
Sabi na, hindi mo sinaway.
Sasabihin ng inay, pagkuha ng alimasag, nailaliman yung pako.
Nakita mo ba yun? Hindi mo sinaway.
May C C T V pala sa dulo.
Sa dami baga naman ng Sa dami baga naman ng sipit nito, galamay.
Hello, kain po tayo. Birthday. Ayan. Kakaunti lang po kami maingay. <laughs> Nagkakagulo po kami sa handa ni Russell. <laughs>
Daming handa ni Russell, oh.
Ay, shout out po kay, ano, kay Tita Carmen o Studio. Ayan, nanonood sa atin. Kay Tita P B Love. Ah, thank you din po pala ulit kay
Kay Tita Jasmine pala, kay Tito Ruel, hello po.
sa lahat po ng sponsors ng ating mga scholars. Thank you so much po.
Nakakaingit naman si Russell. Ay, laman pwede sa akin yan, di ba? Laman.
Kakain si Russell, kumakain ng crispy pata.
Sige mga alaman.
<laughs>
Laman lang. Kukuha ko ng laman.
Bawal sa amin, bawal.
Hindi, laman pwede yan.
Ayan, ang inay, oh. Inay, tinataboy.
Hindi lang allergic.
Tinataboy yung kamay ng ng inay.
<laughs> Ayos ka.
Ayan,
Oh.
Hindi mo
sorry.
Hindi ko makuha yung laman eh.
Buti hindi nasira.
Alin?
Sorry.
Ayan.
Naka.
Kinakain niya ni Nay. <laughs>
Nakakuha din ng laman. Wala bang kasamang balat ito?
Ayan ang ano, so, ayan, suka. Ba't may sausawan?
Akala ko nga kanina rin bagoong eh.
May bawang. Hindi, ano yan.
Sarap ng lumpia mo, ate.
Ano nga yan, bangus?
<laughs> Oh, sexy naman! Sexy naman daw.
Uy, pahimurin nyo naman yun.
Wala mo ginahasa.
Pwede doon, kawaawa naman.
Baboy. Ito, pwede ito?
Ha?
Sa baboy? Hmm.
Wala tayo mo.
Wala.
Ayaw.
Upuan. Ay, upuan eh.
Mm.
Eh. Masarap kaya kumain ng nakaupo.
Gulay, gulay, gulay.
Hindi na upo yan.
Nagugulat agad eh. Umupo.
Huwag ka natawa, nabibis na tayo.
Ubuubuan.
Ah.
Alimango.
Ano ulam mo, inay?
Jipoy, kain ka dito.
Ayan. Bangus yan. Huwag kayong mag-anong hindi kakain.
Masarap nga eh.
Kaya nga, ayun ang niluto ko eh, bangus. Di ba marami kayo?
Pansit. Ah, hindi ka nagkain ng pansit?
Sitaw.
Ano, kain ka?
Inuna ko muna yung manok.
Ah, ano mo muna yung manok.
Inuna yung manok.
Si Jeffrey, kahit araw-araw yan manok, mabubuhay yan.
Ay, si ano, si Ninita.
Ninita rin yun.
Anong paboritong pagkain ni Mai?
Manok. <laughs>
Manok.
Manok din?
Lahat yan, manok sila.
Ikaw, Russell, manok din?
Palaka.
Ulo ng isda.
Pata.
Pata daw, pata. <laughs>
Pata talaga pinili niyo.
Crispy pata?
Ang paborito niya yan.
Wala kayong, ayaw nga pala, Sunday nga pala, no, walang pasok. Feeling ko bukas wala uli kayong pasok.
Sana.
Doon lang kami. Ako lang
Sana.
<laughs> Sana daw.
ah. Doon lang kami nagsimba sa ano, Southwood. Ay, naalala ko, meron nga pala doon venue, Abilias, hindi ko na
Oh, sa'yo.
Sa Abilias, malaki yun, may swimming pool, yung kanilang
Nalimutan ko lang mag...
Eh, hindi namin ano.
Doon kinasal si ano eh, yung ano.
Naka-elevate yung ano. Si Tess, madami din kami.
Aba, hindi namin. Ano kayo nagsimba kanina?
Oo, naalala.
Doon ako ikakasal.
Sabi nga niya, sabi niya, excited na ako, na-imagine ko na ang dito.
Naglalakad ka?
<laughs> Sabi ko, siguraduhin mo.
Wala pa pala akong kanin. Ha? Na yung papa ko.
Isda na yun.
Diet po si Mai. Hindi siya nagkakanin pero puro siya liempo.
Hindi po, ano po yan eh. Talong.
Patikim na. Ano po?
Hmm?
Wala na. Tingnan ni Russell eh.
Bawal po.
Ha? Hindi yan. Oh, hoy, kain pa kayo. Aba, maraming pata. <laughs> Nakay Nick, nakay Russell.
Talagang benta tayo ni Russell tsaka ni Bailey.
Request ni Lenny.
Silang tatlo ni na ano.
Laman.
Nita.
Ay, hindi ako yan ha.
May picture nga sila na ano.
Lumpia, bango.
Marian, nari kanin.
Ano ko nakatingin kasi.
Wala ba yung balat?
Pero yun ay isda.
Kanin para ano.
Magkano kanin?
Alimasag masarap.
Alam ko na.
Gata.
Lagay kanin.
Oh, binigyan ako ha ng talihan ko.
Eh, oy, ano yan eh? Binulong man yun eh. Binulong.
Ah, binulong mo kanya ya?
Baka uminom ka ng tubig. Uminom ka na yung pineapple juice.
Naalala mo ito ng birthday na kayo nyo. Ang bigat nilantakan natin yung bawang.
Oo.
Katabi ko sila hindi nung gabi matulog. Bahong-bango daw siya sa akin.
Oh.
Ang baho daw.
Bawang. Hindi kayo tayo nag-toothbrush.
Hindi. Ganun talaga. Kahit ano.
Nabalik kasi yun, nasa loob na balik.
Nasa loob na yun.
Nainom. Sobrang ano ko, nainom ko yung
Kasama ko sa barko, tatlong isang araw.
Madami may Madami yung naka.
Dami ko naman kinain bawang.
Ano niya?
Inaano parang gamot ano?
Oo.
Pero maganda yun.
Maganda nga yun. Kada umaga. Kada umaga.
Yung iba ginagawa, ginagawa ang gamot eh.
Eh, Cebu, nainom din ng bawang. Kaya lang, may kasama kong karne kasi.
Gustong gusto ko yun yung may suka.
Ginagawa ng ano nila.
Kung hindi lang makakalapnos ka. Ay, ano, video ko sa'yo.
Ginaganto lang yan. <laughs> Yum. Wow, ice cream ba yan? Ice cream cake? Feeling ko ice cream cake yan. Abay, ina ko yung kutsilyo. Laki!
Ay na, sinibak na.
Laki!
Gayat ng
Pwede na yan.
Ay, rice pa yun.
Sabi nila kasi
Yan naman sa T V.
Hala! Sinibak na, oy! Kawawang cake.
Okay ha. Pag nalaglag, hindi, hindi na kukunin ha. Yan ang challenge. <laughs>
Nalaglag din ako.
Ay, hindi, ere.
Eh, pwede na yan. Ayun pala eh.
Aba, na! Pinalakol na!
Ere pala.
Ayan na! Hala! Kinuha na!
Pinalakol.
Yun oh. Ice cream cake nga pala yan. Oh, game. Bawal kay Nea yan eh. Pero unang tikim. Mmm, yummy! <laughs>
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.